Good morning! Oh, ang ganda ng smile ko kasi ang lakas-lakas ng ulan kagabi. And yeah, good morning, sunshine! Palagi nating tandaan, every gising is a blessing in the morning. So, mag-update ako sa hagdan kung ano na ang latest situation. Punta ako sa baba. Mm-mm, doon ako magsisimula. But then again, syempre, ang una nating gawin ay bababa. Kasi pupunta ako sa baba. Uh, so yun yung bahay natin, ang aming munting paraiso day dito sa aming probensya. Sa mga nagtatanong saan yung probensya namin, Province of Cebu, District of Catmon. So ayan, bababa na ako day. Doon ako magsimula sa baba para makita natin kung ano talaga ang gaano kaganda ang ginawa nilang hagdan. So ayan, dito na ako sa baba day. Ang mga manok, highway yan dyan. Ang mga manok ni Nanay Perling. So yan po yung, ito yung uh, highway, oh, di ba? Yun yung mga natitirang hollow blocks. And itong part na to, this is our parking lot. So dyan nagsimula ang ating matibay na hagdan. Matibay na matibay yan, di ba? O di ba? Hagdan na bato. Hagdan yan na bato, day. So this is the first step going upstairs. Uh, di ba? Oh, ang ganda, day. Ang gandang pagkagawa. Thank you so much, Ate Ems. Ayan. Ate Ems, this is the hagdan. ninety-nine, I guess. Masasabi ko na one hundred percent na ito kasi ano, hindi yun um, tawag doon, though marami pa akong idadagdag dyan. Pero sa ngayon, stop muna. Kasi tapos na. Oo. Pero next year, may idadagdag pa ako dyan. Okay? So sa sinasabi ko on my previous video ay stop muna. Kasi nga, tapos na. May dadaanan na kami. So, akyat tayo, day. Ang gulo ko, no? <laughs> Ayan yung aming, ang mga aso na pinapakain namin. So, ayan. Sa kabila, pasasa- nagpapasalamat din kami ng sobrang laki doon sa kabila. Yung, yun yung kabilang kalsada. Kasi kung wala yan sila, saan kaya kami dadaan? So, ayan yung aso namin. So, in this area here, ay lahat ng mga tao na aakyat, kung ayaw nilang dumaan doon sa kalsada na yan, lalong-lalo na dyan kumaliring si Ate Julie. <laughs> Ayan. Madulas kasi ang kalsada na yan pag um, maulan. So yung mga plastic na yan, ipapalinis ko yan mamaya sa kanila. Oo, ang ganda, di ba?
Mm-mm. So hindi na kami mahihirapan. Thank you, Ate Ems. And yung gumawa nito silang lima, Tatay Junior, si Levi. Take note, ibang Levi, ha? Hindi, hindi yung Levi na, yung Levi na nakilala nyo dati. Ang dami kayang Levi. So sa Tatay Junior, si Levi, si Boss Stephen, si Pidpid, and si Leo. So ang gumawa ng handrail na yan si Leo. Kasi si Leo marunong siyang mag, uh, mag-welding. Mm-mm. Mm-mm. So ipapakita ko ulit. So ang ganda. So Tatay Junior, si Levi na ibang Levi, si Boss Stephen, si Pidpid, and si Leo. Maraming salamat sa inyong apat. And Ate Ems and Kuya Del, maraming salamat for the financial of this, the, fina- the financial aspect of this project. So ayan, ang ganda tingnan, di ba? Mm-mm, napakatibay. And yan din yung, ay yung mga istruktura na to ay nag-ano din to, nag bibigay din ito ng protection sa lupa para hindi siya hindi siya mag-erosion pag lalong-lalo na po pag malakas yung ha, malakas yung ulan. Kagaya kagabi, sobrang lakas ng ulan. So ayan yung yan yun, aming munting bahay kubo. Thank you so much, Ate Ems. So yan, natapos na talaga. Ang ano na lang namin is palagyan ko pa yan ng uh, koral or uh, tawag doon, palagyan ko pa yan ng uh, bakod na net para sa aming garden. Kasi nga, ang dami kasing aso dito at yung aso, alam nyo naman, yung aso ay iihi yan kahit saan. Kaya kailangan may net yung aming garden para ano siya, uh, yun nga, protection sa mga ano na din, sa lahat ng mga uh, lahat ng mga like, yun nga, aso, manok, para magiging ano yun, tutubo ng maganda yung aming mga vegetables. So, and balik tayo dyan sa hagdan. So, napakatibay nung ginawang, ginawa nila. Sobrang tibay talaga and I am very thankful sa kanila kasi siguro mga ilang weeks to nila ginawa, tatlong weeks. Hindi din kasi diretso kasi nung simulan ito, isang, isang week ay ah, tawag dun, umulan, umulan ng malakas. Kaya yun. Pero kung araw-araw nilang ginawa ito, mabilis lang itong matapos since may budget naman na binigay si Ate Ems and si Kuya Del. So ayan. Yan yung gilid na part. Tapos na yung finishing. And today is the last day na gagawin nila yon. At wala na, last day na nila ngayon. Pahinga muna ako sa pag-iisip kung ano po yung ipapakain sa kanila, especially the snacks time. Mm, diba? So once again, thank you, thank you, thank you so much sa inyong lahat. At ako ay Makapag, makapagpahinga na rin and enjoying the my birth month because December is my birth month. And yun nga, this is one of my biggest material thing, material gift na binigay ng social media sa akin kasi pag hindi ko kayo nakilala, hindi ko ito, hindi ko ito ma-acquire. So ayan, balik na ako dito sa aming bahay. So ayan na po. At ngayong araw ay anong gagawin? So wala. So ayan po, ay, yung mga kalat dyan sa ilalim, dyan lang muna yan. Oo, kasi hindi naman ano yan, wala namang maga, wala namang mawawala pag ano yan. So arrange na lang, arrange. Yun nga, sa sinasabi ko, pag nasa bahay ka kasi, ay talagang walang katapusan yung trabaho. Everyday may trabaho. So yun yung aming view. Hinihintay na lang, hintay na lang natin yung mga vegetables dyan na tutubo at mamumunga na in due time. So once again, thank you so much and have a blessed day sa ating lahat. Ayan po yung aming view every morning kasi may dadaan talaga na barko dyan. Okay, thank you. God bless. Bye. Malapit na talaga matapos ang hagdan. Kunting kembot na lang. Ang kulang doon is mga finishing touches na lang. At yung actually lima silang nagtrabaho doon. Ilang weeks nilang natrabaho yun? Three weeks? Three weeks ba? O parang three weeks. And then, napaka, ano, napaka-solid or napaka-tibay na pagkagawa. And thank you so much, of course. Of course, palagi ko yung inuulit-ulit dahil sa social media, hindi magiging posible ang lahat ng ito dahil sa inyo. Nakilala ko po kayo ang gumawa po ng bahay na ito at yun nga yung hagdan, lahat ng lahat ng uh, pasilidad na nakita ninyo ngayon. Thank you so much to the family of Ate Ems and Kuya Del. Thank you, thank you so much sa inyong lahat. Hindi ito magiging posible kung wala po kayo at syempre kung wala ang social media. Kaya from the bottom of my heart, it's my honor. First honor, second honor, third honor. Maagang birthday gift sa akin. Maagang aginaldo sa akin kasi December is my birth month. Pero hindi ko hinahangad ang ganitong material na bagay kasi talagang hmm, pero sadyang mabait ang Panginoon. Kaya ito po, Thank you so much once again. Maraming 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 salamat po. At hindi po nagtatapos ang lahat ng yan kasi alam ko talaga na marami pa pong blessing na ibigay si Lord para sa ating lahat. Tiwala lang tayo. At higit sa lahat, magdasal at i-priority natin yung ating kalusugan. So, thank you Lord for the gift of life. Thank you for all the people na ginawa niyo pong instrumento para magiging posible ang mga imposible. God bless us all. Once again, stay healthy always and advance Merry Christmas and a Happy New Year next year. But for me, every day is a Christmas day. Okay. Nagsaing ako ng aking ano, naglata kog, naglata kog tubig. Bye! Once again, Merry Christmas in advance.